Sa aming mga ITAWES, may matibay na layuning itinataguyod. Buong pamilya sa tunay na pagmamahalan ay nabubuklod.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
Isang mapagpalang araw muli, mga kaibigan. Welcome back again sa aking YouTube channel. At sa araw na ito ay nais ko muli kayong handugan ng isa sa aking sariling akda. Ang akda kong ito ay naging contribution ko sa ANI40 ng CPP Journal Cultural Center of the Philippines. At ang akda kong ito ay nailathala noong 2018. Kung kaya't aking hinihiling, samahan ninyo ako, mga kaibigan, hanggang sa dulo ng videong ito upang inyong malaman kung ano ang kabuuan.
Ang pamagat ng akda kong ito ay ITAWES ang aking matapang na lahi. Tinaguriang salitang ibon, dayalektong nakagisnan. Dahil sa bilis ng pagkakabigkas at ritmong di naiintindihan, naiiba sa lahat, kakatwa sa pandinig ng karamihan. Bagamat sa simpleng pamumuhay kami nagsimula, pangunahing ikinabubuhay, pagbubungkal ng lupa't pangangalesa. Ang natatanging aming puhunan, sipag at tiyaga. Sa kultura't tradisyon ng katutubong aking kinabibilangan, panata sa lahat, isinasagawa ng bukal sa kalooban. Sa paniniwalang ito'y tanglaw sa buhay na ninanais makamtan. Bayanihan, isang kaugaliang ITAWES na ipinagmamalaki. Bigkis ng tunay na pagkakaisa naroroon lagi. Sa panahon ng kasiyahan, sakuna, maging sa oras ng pighati. Sa aming mga ITAWES, may matibay na layuning itinataguyod. Buong pamilya sa tunay na pagmamahalan ay nabubuklod. Naninindigan sa pangarap, hirap man sa pagtataguyod.
Pangunahing panuntunan ng lahing pinagmulan, buhay ay maiahon. Maibigay, maikintal ang halaga ng edukasyon. Susi ng makinang na bukas ng di na danasin bakas ng kahapon. Masunurin, maka-Diyos, magalang, may angking talino ang tatak ng tribo. Pagkat nataguriang bayan ng mga profesional ang bayang sinilangan ko. Bunga ng masinsinang dedikasyon, wastong patnubay na nakaukit sa aming puso. Isang kaugaliang marangal sa aking tribo'y ipinagsisigawan. Ang itaguyod ang supling, di iniinda ang ibayong kahirapan. Katulad ng sundalong tumatapang habang nasusugatan. ITAWES naiiba man sa paningin ng taong madla, di alintana. Sa masalimuot na buhay, matapang na nakikibaka. Hawak ang matibay na pundasyon at pagkakaisa.
At iyan po ang kabuuan ng akda kong ito. Nawa ay inyong nagustuhan, mga kaibigan. Ang akda kong ito ay isa sa hindi ko makakalimutan sapagkat ito ang nagbigay sa akin ng isang masayang alaala sa aking pagsusulat dahil hindi ko sukat akalain na mapasama ito sa isang book volume ng Cultural Center of the Philippines. At maraming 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 salamat, mga kaibigan, sa inyong walang sawang pakikinig at pagsuporta sa aking munting channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay please do subscribe at click the notification bell all para updated ka sa mga susunod ko pang mga uploads. At isang pagpapala ng ating Diyos ang sumainyo nawa sa lahat ng pagkakataon. Maraming salamat po.